Solid to mga kuys, ngayon nga ay nag-uunahan ng Converge at Ginebra para makuha itong si Troy Rosario sa kanilang roster. Nauna nang sinabi ni Charles Tiu na ngayon nga ay nililigawan niya na itong si Troy Rosario para pumirma ng kontrata sa Converge, at itong si Thompson naman ang ginagamit ng Gin Kings para kumbinsihin itong si Troy na makipag-enforce sa kanila sa parating na Commissioner's Cup. Bakit kamo? At yan yung pag-uusapan natin sa video na to mga kuys. Alam natin una pa lang itong si Troy Rosario ngayon ang isa sa pinakamainit na pangalan pagdating sa mga players na pinag-aagawan para sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Perpektong frontcourt players and in the end ay maganda rin ang shooting percentage ng power forward na to. Kaya di nakakapagtaka na pag-agawan talaga ng mga teams na to na gusto nga raw magpalakas sa ilalim sa pagpasok ng Commissioner's Cup. After nga napakawalan ito ng Blackwater as a unrestricted free agent player, ngayon nga sa kanya nakapokus ang mga teams na kailangan nga raw ng perpektong frontcourt player. Naunang binalita na sobrang interesado nga raw ang Barangay Ginebra dito kay Troy Rosario and looking forward nga raw ang mga ito na makipag-deal sa power forward na to. Kung matatandaan natin sa naging kampanya ng Gin Kings sa Governor's Cup, kapansin-pansin ang malaking kakulangan nga raw ng mga ito pagdating sa frontcourt player. Wala silang ibang pwedeng isugal sa posisyon na to, kundi itong si Japeth Aguilar lang. Kaya nga ngayon ay talagang kailangan nga raw ng Ginebra ng isang frontcourt na makakatulong sa kanilang kampanya sa pagpasok ng Commissioner's Cup, at isa sa tinitignan nga dyan itong si Troy Rosario. Mas umingay ang maraming fans ng Gin Kings matapos na sabihin nga nitong si Troy Rosario na isa sa mga childhood team niya ay itong Ginebra na pangarap niya rin na malaruan in the near future. Kasabay niyan ay dinecline na nga nito ang offer ng former team niya na Talk and Text. Kaya nga ngayon ang daming mga fans ng Ginebra na inaabangan nga itong reinforcement ni Troy Rosario sa Gin Kings. At isa nga sa mga way ng Ginebra para makonvince nga raw at maipasok sa roster nila itong si Troy Rosario, at ito ngang malapit na kaibigan niya na si Scottie Thompson ang kumakausap ng araw dito ngayon. And waiting na nga lang daw tayo sa magiging desisyon nito. For sure hindi tayo bibiguan ng Ginebra sa bagay na yan dahil itong si Thompson na nga raw ngayon ang tumatrabaho para makumbinse itong si Troy Rosario. Pero itong Converge hindi pa rin nga raw bumibitaw sa pag-asa na makuha nila itong si Troy Rosario dahil napakalaking bagay nga raw ng player na to para maging dominante palalo ang kanilang roster sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Kasama sila Baltazar, Jordan Heading at iba pa. Kung sakali nga na makuha nga raw nila ito at masulot pa nga raw nila itong si Troy Rosario, siguradong mas lalakas pa lalo ang front court offense ng mga ito dahil kay Baltazar at dito nga raw kay Troy Rosario. Kaya sinasabi na rin sa Abante News na ito mismo si Coach Charles Tiu ang nangliligaw dito kay Troy para pumirma nga sa kanilang kontrata dahil alam nito kung gaano kagandang versatile and husay sa pagiging forward ang meron itong si Troy Rosario na malaking benefits para sa kanilang team. Kaya ganun na lang nila gustong masama ito sa kanilang roster. Kaya naman talagang nagpapakita ito ng interest sa power forward na si Troy Rosario at di natin alam kung makuha nila ito, lalo't sa magandang salary offer nga raw e paniguradong handa itong Converge sa bagay na yan. Sa malaking budget nga raw dito kay Troy panigurado nga raw nakakayanan ng Converge ang bagay na yan. Kung binitawan nga raw nitong si Troy yung offer ng Talk and Text na 750K a month, for sure mas mataas na offer ang kakailanganin para lang mapapirma itong si Troy sa kanilang team. Hanggang dyan na lang muna tayo mga kuys about dito sa pinagkakaguluhang power forward na si Troy Rosario. Kung Gin Kings ka o Converge, abangan mo ang reinforcement nito sa team na kanyang mapapili dahil paniguradong malaki ang maitutulong nito sa team na paglalaroan niya at sa team na paborito mo. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng PBA at mga teams, even players, mag-comment down ka na at patuloy na suportahan ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.